Ek-ek lang yan. Hmm? Hmm? Ek-ek lang yan. Ek-ek lang. Hmm?
Let Leni withdraw. Withdraw Leni. Withdraw Leni.
Kaya, Leni, umatras ka na dahil talo ka.
Tangina naman ay ka, wag tang wag tayong maggaguhan, tanda ka na. Si Leni, si Leni daw ay ano, strong independent woman. Sabi ko putang ina, paano naging independent woman yun?
Salbahe ka, Leni. Mm. Ala kang kakwenta-kwenta, walang kakwenta-kwenta ang prinsipyo mo. Mm. Ha? Lutang ka talaga. <laughs> Babae ka talaga. Babae ka talaga. Babae ka talaga.
Hindi hindi talaga siya hindi talaga siya may, kaya sabi ko pilipit eh. Parang may pilipit pilipit ang, ang paninindigan.
Weak shit. Difference why you will never win on May ninth, and I want you to stay as a presidential aspirant, madam, because I want you to lose so badly that I will be braless and say Mirisi, Mirisi, Mirisi yet again.
I'm sorry to say, you are not really qualified to run for president.
Kung, kung magiging nanay ko yan, babalik ako sa itlog ng tatay ko.
Leni talaga, wala talaga siyang pagmamahal. Diba? Kasi ano, alam mo si Leni, kailangan niya talaga uli ma-experience makipag-date. Kulang to eh. Very kulang eh.
Kailangan ba ba niya?
Di ba, Leni? Pumunta ka ng Naga, mag-sidecar ka, tangina mo. Nasaan ka na, Leni? Di ba? forty-eight years ka nang nandyan sa South Africa, wala ka, wala ka pa rin dito. Puro photo op ka parati dyan, putang ina mo. Pakwan ka na naman, pasiklab ka na naman, mabait ka na naman na parang tumutulong ka. Eh, nandiyan ka lang naman talaga na nagpapakantot.
Ano naman yan?
Ay, naku, Pichuga Par, yan nga yung... Naku, iilan lang yan, mga kabatang helmet, sa mga compilation, ha. Compilation talaga.
Compilation?
Oo, ng mga ng bash, ng bully, ng troll, nag-fake news kay V P Leni. O, diba?
Uh, ano, roll call?
Matagal na yan.
Mm.
Pero hanggang ngayon, ayaw pa rin nilang tantanan si V P Leni. Uy, magkukwaresma na, Pichuga Par, bukas nga palaspas na eh.
Mm.
Diyos ko, magnilay naman, ha? Magnilay naman itong mga troll na to, itong mga bashers na to, itong mga gumagawa ng disinformation, ng fake news. Diyos ko naman, lumiban muna kayo kahit isang linggo lang, diba?
O, resibo yan ha. Tandaan, resibo.
Grabe, no? Grabe, no? Diyos ko, iilan lang yan mga kabatang helmet. Pero marami pa yan, marami pa sila. At hanggang ngayon talaga, binabanatan pa rin si V P Leni. Nakakaloka lang. Diyos ko, oy, teka lang, Videographer.
Mm.
Sino ba nagsabi ng ek-ek lang?
Hi!
Ek-ek lang.
Ay, hindi ganyan. Taasan mo ng kilay.
Pero,
Hindi.
ang hirap naman!
Ayun.
Pero grabe mga kabatang helmet, ha? Yan nga ipahayag nga ni Madam Honeylet.
Hmm.
Yung, ano nga ni Tatay Diggs, yung common, ano yan?
Common law wife.
Common law wife. Oh, diba? Ek-ek lang yung ginagawa ni Super Ate na Senate hearing.
Ni? Yeah. Ay, di sila close?
Kasi pala sila close.
Oh my, gulay.
Mm. Pero ayan nga mga kabatang helmet, no? Kasi parang todo suyo naman tong si Super Ate, si Madam Imee, diba? Sa mga Duterte.
Siyempre. Yes, kailangan yon. Kasi hindi na siya Marcos.
Pero, oo nga kasi diba, hindi na nga din siya sa slate ni P B B M. Pero ito lang, nagtataka lang ako mga kabatang helmet. Yung sinabi ni Mister Robin Padilla na yung kay General Torre na pasalamat ka, hindi ka namin i-contempt.
Ano?
Pinupuwersa kami lahat ng mga supporter ni Digong na i-contempt po kayo. Pero hindi po namin ginagawa. Sapagkat ang order, walang order sa amin na ipa-contempt kayo. Kung galing lang to kay P R R D o galing kay B P na pa-contempt kayo, ko-contempt kita, boss. Baka ako pa magsabi na ako hahatak sa'yo. Pero hindi ko ginagawa, boss. Kasi walang order sa amin na gawin sa inyo yan.
Hindi ka namin i-contempt kasi nga wala naman daw sinabi yung boss nila na si Tatay Diggs.
Sino man yun?
Kung may sinabi daw si Tatay Diggs na i-contempt si General Torre at o kaya si Madam Sara Duterte, i-contempt daw niya.
Ano? Aba?
Nagtataka lang ako mga batang helmet, paano magiging, sino ba talaga ang boss? Di ba dapat ang boss ang taong bayan? Tayo ang boss.
Oo.
Dahil tayo nagpapasweldo sa kanila. Eh ba't ito si Mister Robin Padilla? Ang boss lang daw niya si Tatay Diggs nila. Boss pa rin si Tatay Diggs kahit wala na sa posisyon.
Oh! Oh, so ano yan? Lumalabas.
Na may kapangyarihan pa rin pala si Tatay Diggs nila sa gobyerno.
Ah.
Ganun ba yun?
Oo. Yun ang batas.
Kasi di ba? Oo. Sa kanila pa rin ba ang batas?
Oo.
Nakakapagtaka mga kabatang helmet. So, ibig sabihin kung may binabang order si Tatay Diggs na sige, i-contempt yan.
Ah, ah.
I-contempt nila si General Torre?
Oh, ay, siya pala ang batas.
Ganun ba yun? Eh, teka lang. Eh, sino magpapasweldo kay Mister Robin Padilla? Di ba tayo? Sino magpapasweldo kay Madam Sara Duterte? Di ba tayo din?
Hindi ba si Tatay Diggs nila?
Ah, si Tatay Diggs. Pero nakakaloka lang mga kabatang helmet, no?
Ah.
Anong stand nyo dyan? Bago magpalaspas, i-comment nyo na kung anong masasabi nyo. Pero talagang nakakapang, ano ah, nakapang-init ng ulo. Dahil pag napapanood mo yung mga ganyang bagay, tas ikaw taxpayer ka, nagkandakuba ka na sa ilang trabaho, para lang, di ba, matustusan yung pamilya mo, tapos babawasan ka pa ng napakalaking tax, tapos napupunta lang yung tax mo dyan sa ganyang klaseng mindset ng senador.
Hmm. Sa ganyang senador.
Tama ba yan?
Sa ganyang senador.
Ha? Tama ba yan na ang boss daw niya ay si Tatay Diggs?
Oh, lumalabas ang totoo.
May order. May order.
Hmm.
May nanggagaling pa rin order galing kay Tatay Diggs nila.
Oh, well.
So, ayun mga batang helmet ha. I-comment nyo dyan. And kung gusto mo ang video to, kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa lahat ng mga ina-upload po namin ni video ko.
So, sino ba dapat ang sundin? Ang batas o si Tatay Diggs nila?
Di ba dapat ang taong bayan ang masunod at ang constitution at ang nakaupo ngayon? Sino ba presidente ngayon? Di ba si P B B M?
Oo.
Nakakaloka lang talaga.
Eh, ano bang batas ngayon?
O basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay, nag-helmet din ang booking tips and better every day. God bless everyone. Bye! Kakaloka.
Ek-ek lang yan.
Ek lang.
Sige nga, sabihin mo nga ulit.
Ek-ek lang.
Ay.
<laughs>